Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masisigasig na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela, Kanlungan ng Kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Nandito na naman ang inyong abang lingkod para sa asignaturang Araling Panlipunan six. Ako, si Teacher Dodie, ang inyong guro. Ang tatalakayin natin ngayon, batay sa Most Essential Learning Competency, ang pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Ang ating layunin ay naibibigay ang mahahalagang batas na inisagawa ng Asemblea ng Pilipinas at ang naging pagsalungat ng mga Amerikano sa pagsisikap ng mga Pilipino na makapagsarili at matutukoy ang itinadhana ng Batas Jones nineteen sixteen tungo sa pagsasarili ng Pilipinas. Bago tayo magsimula, narito muna ang ilang paalala. Una, makinig at manood ng mabuti. Intindihin ang sinasabi ng guro. Ikalawa, maghanda ng papel at panulat na magagamit upang maitala ang mga mahahalagang bagay ng ating talakayan at sa pagsagot ng mga pagsasanay. Salamat sa pagsama sa atin para sa araw na ito, para sa ating aralin. Para naman sa araw na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa iba't ibang batas na nabuo at ipinatupad sa bansa ng Asamblea ng Pilipinas at ang Batas Jones. Meron ka bang alam tungkol sa kauna-unahang Asamblea ng Pilipinas? Simulan na natin, mga bata. Makinig, ha? Sino kaya siya? Siya si Kongresista Henry Allen Cooper, ang nagtaguyod sa Batas ng Pilipinas nineteen oh two o Batas Cooper noong Hulyo isa, nineteen oh two.
Ang batas na ito ay nagtadhana sa pagpapadala sa Estados Unidos ng dalawang residenteng komisyonado, sina Pablo Ocampo at Benito Legarda, ay mga unang dalawang komisyonadong ipinadala sa Estados Unidos. Ano kaya ang ginampanan ni Ocampo at Legarda? Sila ay nabigyan ng karapatang makilahok sa mga debate o sesyon ng mababang kapulungan sa Kongreso ng Estados Unidos. Ngunit wala silang karapatang bumoto sa anumang isyu o batas ng kapulungan. Ang Batas Pilipinas nineteen oh two din ay nagtakda ng probisyong pagtatatag ng Asembleya ng Pilipinas. Pagkatapos ng pagtatatag ng Asembleya ng Pilipinas, naganap ang isang halalan ng mga kagawad ng Asembleya ng Pilipinas noong Hulyo tatlumpu, nineteen oh seven at pinasinayaan din noong Oktubre labing-anim, nineteen oh seven sa Manila Grand Opera House. Pamilyar ba kayo sa mga nasa larawan? Sila ang mga nahalal sa Asembleya. Siya si Manuel L. Quezon bilang leader ng mayorya at si Sergio Osmeña na nahalal bilang speaker. Siya naman si Jose Barlin, ang obispo ng Naga, ang namuno sa dasal. Bilang paghahanda sa pagsasarili, itinatag ng pamahalaan ang Asembleya ng Pilipinas. Naging malaki ang hamon sa mga Pilipino ang pagkakatatag ng pamahalaan. Dahil dito, napatunayan na handa na ang Pilipinas sa pagsasarili at pagiging malaya. At alam niyo ba, mga bata, maraming batas na nagawa sa ilalim ng Asembleya ng Pilipinas. Una, Batas Gabaldon. Tungkol ito sa pagtatayo ng mga paaralan sa buong Pilipinas. Pangalawa, Batas Bilang eighteen seventy. Ito ay tungkol sa pagtatatag sa Unibersidad ng Pilipinas noong Hunyo labing walo, nineteen oh eight. Pangatlo, batas tungkol sa pagpapaunlad ng sistema ng transportasyon at komunikasyon. Kasama din ang batas tungkol sa sakahan tulad ng patubig at bangkang pansakahan.
Maliban sa pagkakaroon ng Asemblea ng Pilipinas, marami din ang napatunayan ng mga Pilipino sa kanilang kahusayan sa pamamahala. Ilan dito ay ang paghirang ng mga Pilipino. Isa siya sa hinirang na kalihim ng pananalapi at katarungan, si Gregorio Araneta. Ito naman ang hinirang na punong maestrado ng Korte Suprema, si Cayetano Arellano. Ano pa kaya ang nagawa ng mga Pilipino? Lumawak din ang pakikibahagi ng mga Pilipino sa pamahalaang lokal, serbisyong sibil at hawak na posisyon ng mga Amerikano ay tinatayang nasa apat na porsyento lamang ito. Kahit nagsusumikap ang mga Pilipino sa mababang kapulungan na patunayan ang kakayahan nila sa pamamahala, sinasalungat pa rin sila ng mambabatas na Amerikano. Ano ang mga ginawang pagsalungat ng mga Amerikano? Ilan dito ay ang pagpapawalang bisa sa mga batas. Una ay ang batas sedisyon. Ito ay ang pagpaparusa sa sinumang may pagpapahayag, paghihimagsik, pag-aklas at pagsulat sa anuman laban sa pamahalaan ng Estados Unidos. Pangalawa ay ang batas sa bandila. Ito ay tungkol sa pagbabawal sa paggamit ng anumang sagisag o bandila, lalo na ang sagisag ng himagsikan. Hanggang natapos ang pagsasalungat ng mga Amerikano noong nineteen sixteen at pinagtibay ang Batas Jones. Ano nga ba ang Batas Jones? Ang Batas Jones o Philippine Autonomy Act nineteen sixteen ang nagtadhana ng pagkakaroon ng Senado bilang mataas na kapulungan at nagbigay ng pag-asa ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan kung mapapatunayan nilang may kakayahan na sila sa pagsasarili.
Bakit nasabing may pag-asa ang mga Pilipino na makamit ang kalayaan sa Batas Jones na ito? Ito ay tungkol sa pagkilala ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas kapag mayroon na itong matatag na pamahalaan. Sa pamamagitan ni Kinatawan William Atkinson Jones ng Virginia, ay nilagdaan ni Pangulong Woodrow Wilson ang batas noong Agosto dalawampu't siyam, nineteen sixteen. Ano-ano ang itinadhana ng batas na ito? Kilalanin natin, mga bata. Nagkaroon ng kapangyarihang pambatasan sa dalawang kapulungan, ang Senado at Mababang Kapulungan. Pinalitan ng Senado ang dating Komisyon ng Pilipinas at ang Mababang Kapulungan ang Asembleya ng Pilipinas. Sa bagong lehislatura o batasan sa ilalim ng Batas Jones ay pinasinayaan noong Oktubre labing-anim, nineteen sixteen. Si Manuel L. Quezon ang Pangulo ng Senado at si Sergio Osmeña naman ang Speaker ng Mababang Kapulungan. Ang Batas Jones rin ang nagtadhana ng isang sangay na tagapagpaganap na pamunuan ng Gobernador General at Gabinete. Ngunit sa pagsusumikap na makamit ang lubos na kalayaan ay umigting din ang labanang politikal sa pagitan ng mga Pilipino. Nagtatag sila ng dalawang partido, ang Partido Nacionalista at Partido Demokrata Nasyonal. Si Sergio Osmeña ang leader ng Partido Nacionalista at itinatag naman si Teodoro Sandiko ang Partido Demokrata Nasyonal na ikinatuwa ng mga progresista. Naging oposisyon ng Partido Nasyonal ang Partido Demokrata sa pamumuno ni Claro M. Recto, Pio Valenzuela at Jose Alejandrino.
Naging mahaba ang tunggalian ng dalawang partido. Ngunit sinikap ni na Quezon at Osmeña na maayos ang sigalot. At dito nabuo ang Partido Nacionalista na pinamunuan ni na Quezon at Osmeña upang magkaroon ng agarang kalayaan at makapagsarili ang ating bansang Pilipinas. Muli na naman nating napakinggan ang mga pangyayari tungkol sa pagkamit ng kalayaan ng Pilipinas. Sana hindi basta may natutuhan lamang kayo dito sa ating aralin. Ngunit sana ay magbigay daan ito upang maengganyo kayong mag-aral sa ating kasaysayan. Subukin natin ang inyong mga natutunan. Handa na ba kayo mga bata? Basahin at suriing mabuti ang mga pangungusap. Piliin ang tamang sagot na tinutukoy ng bawat pangungusap. Isulat sa inyong sagutang papel. Ready na? Unang tanong. Ang asembleya na nagbigay pagkakataon sa mga Pilipinong makisali sa pamamalakad sa pamahalaan. Asembleya ng Pilipinas o Asembleya ng Estados Unidos? Magaling! Asembleya ng Pilipinas. Ikalawang tanong. Sa ilalim na ito ay naitatag ang Unibersidad ng Pilipinas. Batas bilang eighteen seventy o Batas Jones? Tama! Batas bilang eighteen seventy. Pangatlong katanungan. Nahalal bilang speaker ng mababang kapulungan, Manuel L. Quezon o Sergio Osmeña Senior? Mahusay! Si Sergio Osmeña Senior. Pang-apat na tanong. Ang batas na nagbigay ng pag-asa sa mga Pilipino na matamo ang kalayaan sa oras na sila ay may kasanayan at kakayahan na pamahalaan at pagsasarili. Batas Jones o Batas Pilipinas ng nineteen oh two?
Magaling! Batas Jones. Panglimang katanungan. Ang Batas ng Pilipinas nineteen oh two ay kilala rin sa tawag na Philippine Autonomy Act o Batas Cooper. Tama! Batas Cooper! Inaasahan ko na nakuha ninyo lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Bigyan natin ang inyong mga sarili ng masigabong palakpakan. Ngayon, natapos na natin ang ating aralin. Hangad ko na marami kayong natutunan sa ating aralin. Bago tayo magpaalam, mag-iiwan ako ng isang kasabihan. Walang imposible sa mundo basta meron kang sipag, tiyaga, diskarte at determinasyon sa sarili. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at magkita-kita tayong muli sa susunod na episode. Muli, ang inyong guro, Teacher Dodie. Maraming salamat. Paalam!